Maaari mong laitin ng sobra ang mga kagamitang pinaglumaan ng mga sundalong Pilipino, ngunit sila ay lalaban para sa bayan at para sa kanilang karangalan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga sundalong minsan ang napasabak sa delikadong misyon sa lupang banyaga. Tumupad sa panawagan ng pandaigdigang kapayapaan, nagmasid at naging instrumento para wakasan ang digmaang nagaganap sa kabilang bayan. Ngunit sa lalong paglala ng sitwasyon, kampo nila ay pilit kinubkob ng mga kalaban. Talo sa bilang, talo sa sandata, at talong-talo sa lahat. Ngunit saan ka nga ba dadalhin ng mga sundalong Pilipino kapag karangalan na ang nakataya sa laban? Ang kwento ng pagdepensa ng mga Pilipinong peacekeepers sa Golan Heights. Ang pinakamapangahas na pagtakas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like,